Ninyo, ganun?
Yan. Oh.
Paano?
Ah, saan ba yung nakikita?
Paano ba?
Hindi ko rin alam.
Paano ba magbigay ng gift dito?
Hindi ko rin alam. Magpunta ka lang po sa mga ano.
Ah, ayan pala. May...
Paano ba?
Sir Richard, okay lang ba i-content ko to? Or hindi
Ay,
Turuan mo na lang, sir.
pwede?
ayun.
Oh, hindi pwede sa inyo?
Eh,
No?
pwede lang, pwede lang.
I-upload ko dito. Ah, pwede. Ay, thank you.
Hindi po, wala pa po.
Hindi naman ako ano, hindi naman ako masyadong maselan, di ba?
Ayun naman pala. Thank you so much, Sir Richard. May box daw po dyan mismo sa account, sir.
Yes.
Sabi ni Kuro-chan.
May, nasaan ba?
Ayan. Gift box.
Thank you sa pag-gift, sir.
Ayan.
Gate box. Ay, gift gallery, ganun.
Live gift back.
Opo, opo yata. Sa akin kasi, paano ba to? Wala sa akin eh.
Eh, paano ba ito?
Ano ba ito? Gasit lang man siya ng boom.
Sing, sing a song, make it simple, the world good enough.
Sa enhance. Wait po.
Don't worry about it's so good enough.
Aba, talaga si Lee Sung Hyun. Pang Korean yung pangalan mo, Lee Sung Hyun.
Good enough to see, can see.
O, ayun.
Siyempre po.
Lee Sung Hyun.
Click nyo po yung pink na gift box. Sabi po ni Kuro-chan.
Oh, yun. Yun daw, sir.
Sing a song.
Pink,
Ano pink?
Pink na gift box.
pink na gift box.
Nasa baba lang ba yon, Kuro-chan? Sa may baba, yung mga tools dito sa baba? Don't worry about it's so good enough.
Ang nakikita ko lang kasi interact, share, and enhance
Opo, saan? Nasa baba, nasa tools.
tools.
More.
Saan ang tools? Some more.
Live. Ah, dito sa sir, sa may more po. Tapos, ano, live gifts ata.
And then,
Tama ba ako? Live gifts.
Tit ago lang to.
Just sing,
ah, live gifts. Okay.
Oo, pwede, sir.
sing a song. Don't worry about it's so good
Okay.
Tit ago lang po yan.
enough. Everyone has to see, to sing.
Grabe naman. Wait lang, guys. Mag, dapat
Sing a song.
ano ako, mag-recharge ako. Paano mag-recharge? Mag-recharge.
Sa GCash ata.
Grabe naman.
Depende po yan, sir, kung saan po kayo magre-recharge. GCash ang alam ko eh. Don't worry about it, so good enough.
Wait lang. Wait lang, guys.
Opo.
More options for your goal. You can now add three gifts. Oh my goodness, paano ba ito?
Wait lang. Anong pangalan mo, Lee? Lee ano? Lee Sung-yeon. Ano naman ibig sabihin ng Lee Sung-yeon?
Wala po.
Ah, wala. Pero sa eto, sa Sir Richard, anong translation ng ano? Lee Sung
Nakuha ko yan kay Lee Song-hoon.
Ah, Song, hindi ko kilala yun.
Sa part ng, ay sa member ng ENHYPEN.
Ah.
Kasi lang iniba ko lang.
Ah, iniba mo?
Pero wag naman copyright tayo.
Oo nga, syempre.
Huwag tayong copyright.
<laughs> Oh, nagtitimpla na siya. Nagtitimpla na siya. <laughs>
Wait lang.
Ala, paano yun?
Ayan.
Paano that?
Paano ba mag-recharge dito, guys?
Paano bang magmahal?
Sumasakit na yung ulo ko dito. Paano ba mag-recharge?
Sige sir, hayaan nyo na lang po muna para hindi na po sumakit yung inyong ulo. Okay lang po. <laughs> Okay na po. Ang importante po, nakasama.
Lagi naman kayong nag-ano, di ba?
Mag-end po kayo, sabay hanapin niyo po yung pangalan ni
Opo.
Oh, sige, sige, sige.
Edgy Live Seye. Ako po naka-follow na po sa inyo.
Ah, sige,
Ako rin po.
Madali na lang po niya.
sige. Antayin nyo ah.
Nakayakap na rin po ako.
Antayin nyo.
Madali niyo lang po makikita.
Sige po.
Guys, mag-out muna ako.
Opo, sige.
Mag-out muna ako.
Tapos, pag out niyo po, pindutin niyo po yung isa, pindutin niyo yung profile, yung makalabas na live, pindutin niyo yun yung profile na yun, tapos makikita sa live niya.
Sige. Oh, sige, sige, sige.
Ang daming mga ano dito ah, mga options.
Ah, sige, sige, sige. Go, go.
Bago po kayo
Thank you, Sir Richard.
Out muna ka, guys.
makakapag-save.
Ah.
Thank you so
Sige po.
Thank you so much po. Ayun na nga si Sir Richard. Ayun na nga.
Sino to?
Guys, alis na muna ako, guys.
Sino to?
Ah, sige, Daddy.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you so much. Bye-bye.
Thank you po.
Oh, so one on one na lang.
Sino tong isa?
Mag-invite pa tayo. Mag-invite pa tayo. <laughs>
Oo. Invite tayo.
Ano yan? Totoo yung nandito mo? Totoo yung nandito mo? O filter lang yan? Filter lang.
Filter po.
Ah.
Talaga ako naglalagay ng mga ano. Hindi nga ako nagpabutas eh.
Ay, hindi ka nagpabutas.
Linis yung tenga ko, walang butas.
Ay, oo nga, oo nga.
Hindi ko hilig na maglagay ng mga ano jewelry. Ano?
Ayan na, nagbigay na siya ng gift. Thank you po, Sir Richard.
Ilan, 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 ilan?
Ano, one. Hindi ko mabilang eh. Meron siyang binibigay na ano, one, ayan. Fes, Senrose.
Jewel.
I thank you, may ice cream. Ice cream yummy. Ice cream good.
Uy!
<laughs> Ice cream yummy.
Ice cream yummy talaga.
<laughs> Ice cream good. <laughs> At ang 3, 4, ang dami.
Dahil dyan sa ice cream, nakaka-diabetes tayo.
<laughs> Thank you po, Sir Richard. Ang dami niyang binigay. Ang bilis niyo naman po mag-recharge. Ice cream yummy.
<laughs>
Ice cream good. Paper yaki.
Good.
<laughs> Thank you po. Ano ba sa Korea ang thank you? Bigyan ko din yung... Ah po, ayan si Lee.
Ansamida.
Kamsamnida.
Japan yun.
Uy, hindi oh.
Thank you po, Sir Richard.
Arigato gozaimasu sa Japan, no.
Ang dami.
<laughs> Bigyan ko. Eto po si Lee Song Yeon.
Wala ko
Ay, bibigyan ka din niya.
Thank you po.
Paper yaki. Paper good.
Uy, ang dami. Thank you po.
Oo. Korean, Korean.
Ang dami nang binibigay.
Korean. Maganda Korean kasi nasa Korea siya.
Thank you po, Sir Richard. Ha?
Korean dapat kasi nasa Korea siya.
Ano? Ano ba? Ano ba yung tama?
Kamsamnida ba? Tama ba? <laughs> Arigato kasi sa Japanese, di ba?
<laughs>
Arigato.
Oo.
Okay, yun nga.
Anyong hi.
Kamsamnida. Kamsamnida.
Anyong kasi yung hello.
Ah, nag-join din siya sa team natin. Thank you po. Ayan, nag-join siya.
Uy! Nag-join siya. Thank you po.
Ay, thank you, Sir Richard.
Richard.
Sawadika. Sawadika. <laughs> Ayan.
Thailand.
<laughs> Thailand.
<laughs>
Perfect yarn. <laughs>
May alam ako.
Ay. <laughs> Oo, di ba? Ang saya natin.
<laughs>
Ang dami binigay na. Enjoy your life. Always be happy. Yes po. Thank you so much po. Kamsahamnida. Korean.
Daming mga ano. Thank you po.
Ah, wala na siya. Nag-exit na siya. Oo nga.
Nandito pa siya sa akin.
Nag-walks the talk talaga si Sir Richard.
Mm.
Talagang tinupad niya yung ano niya, promise niya.
Kano ba itong king? Hindi na. Alam ko yung ice cream, ano yan eh, 5.
5 yun.
Mm. Thank you po, Sir Richard. Hindi pa rin talaga siya.
Alam mo, maiiyak eh.
Ah, ang dami nagbibigay ulit siya. Ay, ang taray, ang galing.
Ang dami nga. Nagbibigay ulit.
Nagpapamigay ulit siya. <laughs> Ay, thank you po, Sir Richard.
Oo. Nakakita tayo.
Ah, may paano pa siya, may pa-fire, may ice cream. Ay, ang bait naman ni Sir.
Mm-mm. May pa-TikTok pa nga.
May gingerbread man pa siya.
Thank you po.
Thank you so much, Sir Richard. Panalong-panalo talaga. Merry-merry talaga ang Christmas natin dito sa TikTok.
Oo. Merry Mary.
Nagpaulan ng pamasko si Sir Richard. Sabi ko lang, mamamasko po.
Mm-mm.
<laughs>
<laughs> O, kanta. Sa may bahay.
Kanta. Sa may bahay, ang aming bati.
Sa may bahay. Aming bahay.
Merry Christmas na mawalhati.
Merry Christmas ng malwalhati.
Ang pag-ibig pag siya'y naghari.
Ang pag-ibig
Araw-araw ay magiging Pasko lagi.
araw-araw ay magiging Pasko lagi.
Kaso baka, wag naman araw-araw Pasko. <laughs> Pamamihasa tayo niyan.
<laughs>
Tama na yung ano lang, season lang.
Salamat, Kanindo. Salamat, Kanindo.
Send ice cream cone.
<clears throat> Thank you po, Sir Richard.
Taray talaga.
Dahil dyan, may jacket ka.
Enjoy kayo next time, bigyan ko kayo pag makapagbayad ko ng, enjoy daw tayo, bigyan ko kayo pag makapagbayad ako ng Visa card ko.
Ano si Wowowin na?
Ay, magpapaulan ulit si Sir Richard.
Ay, ay magpapaulan. <clears throat>
Sawadee ka. O, lobat ka.
Alalahanin niyo po.
Lobat ka na ata, sis.
Alalahanin niyo po sa balota. Lee Song Yeon, nag-iisa.
<laughs> Number 1 sa balota.
Number 1.
<laughs> May MA lang po yung ano ah.
<laughs>
Bye for now. Opo, thank you po. Ingat po, Sir Richard. Ingat po kayo dyan sa Korea.
Ingat po.
Thank you po. Ah, wala na siya.
Ang saya. Ang saya ngayon.